Sobrang gamit na gamit ko na talaga itong liquidizer machine. Nabili ko lang ito sa TikTok. Ayan guys. Makikita nyo, ito yung marireceive nyo guys. Ayan. So, ito yung machine niya. Then, tatanggalin mo lang yan. Tapos, ito yung blade niya. Napaka, ano talaga ng blade niya guys, tulis. Ayan. So, one, two, three, four. Meron siya four blades. Ayan, ilagay mo lang siya dyan. May butas kasi sa ilalim. And then, gagawa tayo ng juice ngayon. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya mag-extract. Ang bilis niya lang guys. Seconds lang makaka-extract na tayo ng orange juice. Wait lang. Ayan guys. So, ito yung orange juice. So, paghiwalay-hiwalayin lang natin. Then, ilagay natin dyan sa loob. Ayan. Tingnan natin guys kung gaano siya ka-legit na mag-extract. Seconds lang yan guys. Ayan. So, lagyan natin ng isang basong tubig. Ayan. Then, lagay natin ito. Then, ilagay natin dyan. Ayan. Huwag kayong kukurap. Ayan, tingnan nyo guys. I-press nyo lang ang button. Ayan, o, diba? O, tingnan nyo guys. Napipino niya. five seconds lang, diba? Grabe, sulit na sulit talaga to. Kung gusto nyo siyang pinuhin ko pa, i-press nyo lang ang button. Long press nyo lang. Grabe, sobrang dali lang talaga. ten seconds below, makakagawa ka na, makaka-extract ka na ng fruits, herbs, and vegetables na liquid. Ayan, tingnan nyo naman siya guys, oh. Oh. At ito, napakadali lang siya hugasan. Tingnan nyo kung gaano, kung paano ko siya hugasan. Ayan, di ba? Ganito lang paghugas niyan guys. Napakabilis lang. Huwag nyo na siyang sabunan. O, tingnan nyo. Linis agad, di ba? Huwag nyo nang pahirapan ang sarili nyo guys. Ganun lang po ang paglinis niya. Ayan, so ito na ang juice na nagawa natin. Tingnan nyo naman siya, oh. Isang baso lang yan. Ayan, makikita nyo naman siya na pinong-pino talaga. Oh. Wow. Sarap dito guys. Maghanap kayo ng liquidizer machine na pipino sa mga prutas, gulay nyo. Kung mag-, gusto nyo maging healthy, isubukan nyo talaga itong liquidizer machine natin guys kasi sobrang legit talaga. Na matagal na po ito sa akin at gamit ko na gamit ko na talaga ito kasi, uh, gusto ko, gusto ko kasi ng healthy lifestyle.